For today's <laughs> vlog, mamamalengke kami ng asawa ko.
Good morning.
Good morning. Pupunta kami sa palengke pero ibababa ko lang siya kasi ako bibili ng mga puto. At saka bibili ako ng, ano ba bibiliin ko?
Ukoy.
Ukoy. Sa Sitang. So nandito kami sa crossing na Malolos.
Samahan niyo siya.
Sasamahan niyo ako. Ah, the best! Oh, baka matumatay basurahan.
Traffic.
Walang traffic. Oo nga, parang walang traffic. Bili mo ako ng kuha na. Bili mo, ano ba bili mo ulam?
Ang in-order ko ay baka.
Tulya!
Meron tulya.
Tulya!
Halaan.
Halaan.
Okay.
Yun ang masarap.
Halaan it is.
Para yun ang ano, ulam natin mamaya. So, hindi tayo ma-NCAP dito kasi nasa Malolos tayo eh. Wala naman NCAP dito. <laughs> Yung tricycle na pambaha sa Hagonoy, oh. Ayan, ang taas oh. Ah, 4x4 na 1 lang.
4x4 na 3.
4x4 na 3. Basta ito sabihin ko sa inyo ha. Sabihin ako sa inyo. Ha? Oo nga, parang holiday ano. Sabihin ako sa inyo. Mga friends. Ganito. Yung video ni Ben and Benny. Panoorin nyo kasi.
Ben and Ben lang.
Ah, Ben and Ben. <laughs> Ben and Ben. Ni Ben and Ben.
Yung leaves.
Yung leaves. Panoorin ninyo. Yung si Ben and Ben, kamukha ng anak namin na panganay. At yung Koreano, Si Yankee.
Si Yankee.
Eh, kamukha rin ng ano, kamukha rin ng Anak, pangalawa naming anak.
Pangalawa.
Kaya nakita ninyo. Shoutout nga pala dun sa ano tawag dito, mga kaklase ko. Si Yet, si Daisy, si Emma, si Susan,
Si Ellen.
Si Ellen,
Si Gles.
Si Gles, Si Melchor, si Berlito, si Eddie.
Si Melchor. Si
Sino pa?
Si Amir.
Si Amir. Ha? Si Paring Goryo na malapit na magretiro at araw-araw na siyang bakasyon. At saka si Melody. Si Lita, si Lisa, Si Lisa, si Malia.
Si Malia.
Oh, ha? Lahat na yan, puro kaklase namin nung high school. Kasi magkaklase kami nung high school eh. Eh, hindi na niya ako pinawalan kasi sabi niya, mahal na mahal niya ako. <laughs> So, andito na tayo sa Liang. Makita lang nila.
Dito lagi bumabaha.
Kaya lang, dito laging bumabaha dati. Dati, di na ngayon. Maano na dito, maganda ba ang ano dyan? Kasi yung front camera ginagamit ko, hindi ko makita eh.
Kasi hanggang bintana na ng mga bahay dito yung <laughs> kalsada.
Oo, dati nun kasi nun, hanggang bintana na ng bahay. Ang ganda nitong bahay na to, grabe. Eh, kaya lang, hindi makita sa bakod eh. Pero maganda yan. Ayan, ito mo, ops, tataas na naman. Nakapangalawang taas na to. Ito, lumulubog to dati. Pero ngayon, palagay ko, lulubog konti na lang to.
Konti na lang.
Kasi ginagawa rin nila yung karsada. Alright. Alright. So, bababa na ang aking Esme. At siya naman ay mamamalengke at ako naman ay may pupuntahan. Babay ka na. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, papunta na. Bababa ko na siya dito sa
Sabay ko pa yung basura.
ano, ako, oo nga, ano, kasabay yung basura. Ay, hindi. Oo nga, eto ko, ayan na.
Alis na siya.
Teka muna. Ayan.
Hindi, alis siya. Alis na siya.
Ayan siya. Ayan. Yes, yes, yes. Kami muna, kami muna, kami muna, kami muna. Kami muna, kami muna. Yes, alright. O siya, baba ko muna misis ko. Diyan muna kayo, ha. Diyan muna kayo. Ito maganda sa Malolos sa gabi. Pagka umaandar na tong fountain na to. Ay, sorry. Ayan. Ah, ganda niya na. Kaya lang ngayon kasi pagka ayun, ginagawa nila eh. Pero pagka umaga kasi dati pinaliguan ng mga bata <laughs> dito. Sobrang init. Ops, ops, ops. Alright. Ops, eto na. Papasok tayo sa Barasoain. Pakita ko sa inyo yung Barasoain. Pasok ako. Dahil lang. So, ayan na nga tayo. Papasok na tayo sa Barasoain. Dati, ito, ayan. La Consolacion na ngayon. Dati kasi Regina yan eh. Yan. Ito naman, para naman to dun sa mga kaibigan ko sa abroad, na nag-a-abroad, si Paring Paeng, na nandoon, tsaka si Kaega. O ayan, para ma-miss naman ninyo Malolos. Yan, pinakita ko lang sa inyo. Para sumaya kayo. Dito kami kinasal na mag-asawa, dito rin kinasal ang anak namin pangalawa. Kaya masaya sa akin, memorable sa akin itong lugar na to. Maraming ano dito, turista nagpupunta. Ayan, oh, ganda. Very nice, oh. Very nice. Na nga po pala, malapit dito bahay ng kaibigan ko. Dati, yung bahay ng tatay ng mga kaibigan ko, si Michael Tantoco. Tsaka si Joshua Tantoco. Ayan, wow.
So, ayan na. Tuloy na tayo sa bilihan ng mga puto. Para makita ninyo. At yung mga kaibigan namin <laughs> nasa abroad na taga dito sa Malolos, nang malaman ninyo yung nami-miss ninyo. Para umuwi na kayo. Order na tayo. Kuya, order na ako. Para proof of purchase lang to. <laughs> Lumpiang toge, apat. Okoy, isa. Ano ba yun? Kalamay hirin, isa. Saka suman. Ano ba yun? Kalamay hirin. Ano ba to? Yung ano yata yung... Oo.
Or ganyan po, maliit lang po na version po niya.
Oh, yan, ganyan, ganyan nga yata.
Saka isang suman po na
Oh, tsaka isang suman na... Oh, yun, yun, yun. Yung balot. Alright.